Malabot na ako, sir. <laughs> Joke lang.
Okay po.
Sir, just be ready, sir. Once na nakat ko na dito sa gilid, sir, sabihin mo lang kung masakit, ha?
No na po ba?
Kasi medyo maano ang gamit ko, baka masudsud ko pag ano, ha?
Hanggang na lang natin.
Sige po.
Sipain na lang sa sure.
Ano ba?
Sipain ka na lang pag nasaktan si sir.
Ano?
Sipain.
Yun, hindi kita maintindihan.
Pag nasaktan si sir, sabi ko, sipain ka na lang.
<laughs> Huwag naman, be.
Nagdudugo po ba siya?
Saan ko natanggal?
Nag-swimming ka?
Sino po?
Ikaw? Sabi ang tubo ng kuko mo, sir. Ay, ingrown ka nga, sir. Madalas ka ba, sir, nagpapalinis sa salon?
Every 2 weeks po. Before po yun, bago ako magka-ingrown.
Pero akalain mo, sanay ka sa ano, pero napamagaan ka. Malalaman. Yan, manicurista yan, sir.
Sabi mo
Magaling din yan.
Magkano na po ba?
Ha? Ayan, sir. Ready ka na, sir, ha?
Sige lang po.
Kunting ano lang nito. Just relax. Kasi may laman siya itong delikado pag ganito. Kunting sagi lang dudugo to. Yan. Talaga maiwasan.
sa bungad mo. Ay, Diyos ko. Huling isa nga, nana sa akin ito manalas.
Si Buboy baga maga-maga na naman ang paa ni Buboy.
Isa na may buboy.
Nagnananak bagang paa ni Buboy.
Amon.
<laughs>
Ingrown. Ay, baka kasi nung napalinis.
Si Kim. Yung nagpaputs pa yun siya, be.
Oo. Abang ansya-ansya talaga.
Tumubo. Siguro, hindi nakuha yung dulo. Siyempre, tutusok yun.
Ansya talaga sa kayo. Inhale ka lang, sir.
<laughs> Yan na po yun.
Yan na yan, sir. May natusok pa.
Wala na po. Yan po yung ingrown ko.
Wala na. Oo.
Ang laki po.
<laughs> Isang buwan na eh. Wala na.
Hindi, natural lang po may nararamdaman ako kasi may sugat po eh.
Ay, opo, normal. Yung tusok ang pakiramdaman mo. Yung natusok.
So,
Kasi dapat pala pinindot ko pala kanina sana na nandiyan pa yung kuko.
hindi ko po ma-feel pero yung sugat.
Yung sugat yung mararamdaman mo.
Yung sugat po yung nafe-feel ko ngayon.
Dry skin ata.
Perfect. O, di ba? Hindi tayo nahirapan.
Yung ingrown.